Tol, bakit parang tulala ka? Ano iniisip mo?
Tol, plano ko kasi sanang humiram kay Sir Jason at kay Sir Dan ng pera para makapag-aral ulit. Kasi matagal ko na kasing gustong maging doktor.
Nako tol, sigurado ka ba dyan? Mahirap humiram sa dalawang yon. Pero, ikaw bahala. Para din naman sa pag-aaral mo yan eh.
Sige, sige tol. Susubukan ko. Naiinggit din kasi ako kay Sir David at Ma'am Andrea. Nakakapag-aral sila sa magandang school.
Kaya ako tol, hindi ko pinangarap makapagtapos eh. Ang hirap eh. Pero kung ano yung makakabuti sa'yo, pagpatuloy mo lang yan. Kapag nakahiram ka dun sa dalawang yon, tingi ako ah.
Sige, sige tol. Sana nga mapahiram nila ako.
Kumusta na?
Okay naman. Ang dami trabaho.
Ganun din sa amin, pero kinakaya naman tapos sumasabay pa ito na.
Kaya nga, napakainit. Halos maghapong mainit.
Sana swerte tayo ngayong buwan na ito, lumabas naman tayo.
Kaya nga.
Magandang araw po, Sir Dan at Sir Jason. Pwede po ba kayong makausap?
Oh, Kevin, anong kailangan mo?
Mukhang mangungutang ate.
Sorry po. Gusto ko po sanang humingi ng tulong sa inyo. Balak ko po kasi sanang mag-aral ulit. Alam ko pong kayo lang po yung makakatulong sa akin. Pwede ba akong humingi ng tulong sa inyo na makahiram po ng pera para po makapag-aral?
O di ba parang manghuhula ako?
Teka lang, Kevin. Kung gusto mong mag-aral at magiging doktor, sino gagawa ng mga trabaho mo? Kami?
Ah, sir, huwag po kayong mag-alala. Dodoblehin ko po yung sipag ko.
Hindi. Magtrabaho ka at mag-ipon. Wala nang instant ngayon, iho. Lahat pinaghihirapan. Hindi na uso ang cash advance ngayon. Umalis ka na at wala ka mapapala dito. Magluto ka na lang ng tanghalian at darating na sila David at Andrea. Sige na, sige na. Umutang na naman. Di ba? Di pa nga siya nakakabayad ng utang.
Pautangin mo na kaya.
Ayoko, ate.
Baka kung anuhin lang ang pera, no?
<laughs> Ikaw talaga.
Ah, Kevin, okay ka lang ba? Nabanggit kasi sa amin ni Gibson yung nangyari.
Uy, nga pala, pasensya na doon sa mga kuya namin, ha. Eh, alam mo naman, mababait yung mga yon. Baka wrong timing ka lang.
Ah, sorry tol. Hindi ko matiis na hindi kwento sa kanila eh.
Ma'am Andrea, Sir David, pasensya na po. Sinubukan ko lang naman po eh, kung makakahiram po ako ng pera.
Naku, wala yan, Kevin. Tsaka, alam mo, kung meron lang talaga kaming extra allowance, nabigyan ka na namin. Kaso, wala eh. Sila kuya kasi nag-aawak ng budget namin.
Hayaan mo, Kevin. Gagawa na lang kami ng paraan ni David para matulungan ka. Huwag ka na malungkot. Uy nga pala, paano yun? Uuna na kami.
Maraming salamat po, Ma'am Andrea, Sir David.
Wala yun. Sige, wala na kami. Bye.
Hello po? Sino po ito? Loan po? Naku, sige po. Malaking tulong po yan. Ano pong kailangan gawin? ID po? Naku, salamat po. Kailangan, kailangan ko po talaga. Sige po, dyan lang po kayo. Handa po akong magantay. Salamat po. Hello po? Opo, nasend ko na po yung ID. 1,000 GCash po. Processing fee? Ah, nako. Saglit lang po. Gagawan ko po ng paraan. Huwag niyo pong ibababa. Hello po, sir. Nasend ko na po yung 1,000. Opo, maraming salamat po. Teka, sir. Parang wala naman po akong ganyang halagang pera. Pero sige po, gagawan ko po ng paraan.
Hello, sir? Na-receive niyo na po? Naku, salamat po. Inutang ko pa po kasi yan sa amo ko. Salamat po talaga. Hintayin ko po ang update niyo. Salamat po. Opo. Hello po? Ano pong problema? Po? 10,000? Sir, ang laking pera naman po niyan. Wala po akong ganyang kalaking halaga. Sir, ibalik niyo na lang po yung pera ko. Sir, kailangan ko po yung pera na yan. Sir. Sir, hello? Sir! Gibson, nasan ka na ba? Ngayon kita kailangan.
Kevin, ano itong nabalitaan ko umutang ka daw ng pera kay David at Andrea?
Oo nga, hindi ka nakautang sa amin, sa kanila ka nanghiram.
Sir Dan, Sir Jason, hayaan niyo po ko magpaliwanag, sir.
Saan ginamit ang pera?
Sabihin mo na sa amin ang totoo, Kevin.
Sir, kasi... Sir, na-scam po ako. Sir, sorry po. Hindi ko po talaga sinasadya. Gusto ko lang naman po mag-aral eh. Sir, parang awa niyo na po. Huwag niyo po ako tanggalin sa trabaho. Pangako po, babayaran ko po si Ma'am Andrea at si Sir David.
Hindi, Kevin. You stay. At wala kang utang sa amin.
Tama si David, Kevin. Kami may utang sa'yo.
Po? Ano pong nangyayari? Naguguluhan po ako.
Hello. Kailangan mo magbigay ng 10,000 piso. Kung hindi, hindi matutuloy yung loan mo. Kailangan ko ng 10,000.
Tamang narinig mo, Kevin. Kami ang may utang sa'yo dahil niligtas mo kami sa mga taong pwedeng manloko sa amin at magnakaw.
At alam mo ba, kaya wala ngayon si Gibson kasi nasa pangangalaga na siya ng DSWD dahil sa panlolokong ginawa niya sa'yo.
Huwag ka nang umiyak, Kevin. Since kami naman ang may utang sa'yo, hayaan mo bayaran ka namin magkakapatid.
Kami nang bahala sa tuition mo, Kevin, kasi malaki ang utang namin sa'yo at tatanawin namin isang malaking utang na loob ang ginawa mo sa amin.
At hindi lang yun. Alam mo yung kwarto sa taas? Yung malapit sa amin ni Andrea, sa'yo na yun.
Welcome to the family, Kevin! Congrats!